Isa na namang dalagang walang awang pinatay sa Cebu nito lamang ng mga nakaraang araw. Matapos na matagpuan ang wala ng buhay nitong katawan sa gilid ng dalampasigan sa isang reclamation area sa South Road Properties.
Maaga mang umalis, hindi na umabot sa trabaho ang isang babae sa Cebu City. Natagpuan na kasi siyang walang buhay. 2 oras lang nung umalis siya sa kanilang bahay.
Bangkay nang natagpuan sa isang reclamation area ang isang babae sa Cebu City. Hinala ng kanyang mga kaanak, may kinalaman ang krimen sa mga naka-meet up ng biktima mula sa nakilala niya online.
Ang pagkakatagpo sa katawan ay mabilis na kumalat sa social media na napanood din ng kanyang pamilya at mga kamag-anak. Noong una ay una na nilang napansin ang pagkakahawig nito sa biktima. Subalit naging panatag sila na hindi ito ang dalaga hanggang sa hindi na nga ito umuwi sa kanilang bahay kinagabihan. Ano nga ba ang nangyari sa 22 years old na si Nika Denise Lagria? At papaano nakarating ang wala ng buhay niyang katawan sa South Road Properties?
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
November 19, 2024, isa lamang ordinaryong araw sa mga mamamayan ng Cebu City nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa Cebu tungkol sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang babae sa gilid ng dalampasigan sa South Road Properties. Nang magtungo sila sa area kasama ang SOCO, ay dinatnan nila ang kalunos-lunos na kalagayan ng biktima. Nakadapa ito sa mabatong bahagi sa dalampasigan. Nakasuot ng kulay itim na damit at pantalon. Bagamat nakamedyas, ay wala itong suot na sapatos o tsinelas. Kitang-kita din ang mga bakas ng bugbog at pasa nito sa kanyang mukha at leeg. Noong una ay naging palaisipan sa mga imbestigador ang pagkakakilanlan ng biktima dahil sa wala silang nakitang identification card o anumang gamit nito sa crime scene. Kaya naman ay agad silang nanawagan sa social media sa kung sino ang maaari nakakakilala sa dalaga. Hanggang sa may mga taong nagtungo sa funeral home kung saan dinala ang katawan. At dito na nga positibong kinilala ang biktima na ang 22 years old na si Nika Denise Lagria. Ang pamilya Lagria ay simple lamang na namumuhay sa Barangay Yate, sa bayan ng Liloan sa norte na bahagi ng Cebu. Apat silang magkakapatid at si Denise ang bunso. Kaya naman mahal na mahal ito ng mga magulang at nakatatandang mga kapatid.
Sa Liloan na pinanganak at lumaki si Denise, kung saan karamihan ng kanilang mga kamag-anak naninirahan. Kaya naman malapit ito sa mga pinsan. Ayon sa kanila ay mabait ito at mapagbigay, palakaibigan din at may pagkakikay. Madaldal din ito at palaging nagkukwento tungkol sa kanilang pamilya. Nang makapagtapos ng senior high school ay hindi na nag-enroll si Denise ng kolehiyo. Sa halip ay nagpasya itong pumasok na ng trabaho sa pagnanais na matulungan ng mga magulang na nagtitinda. May edad na rin ang mga magulang ni Denise at ayon sa kanila ay nais ng dalaga na matulungan ng mga magulang. Dahil sa angking kagandahan at pagiging masiyahin, ay agad namang natanggap sa trabaho si Denise sa isang restaurant sa Mandaue City bilang kahera. Medyo may kalayuan ng lugar sa kanilang bahay. Dahil nga sa kabi-kabilang krimen na nababalita sa Cebu, ay mas pinili na lamang ni Denise na tumira kasama ang pamilya kesa sa mangupahan ng silid sa Mandaue City. Mula sa kanilang bahay sa Barangay Yate, ay gumigising si Denise ng alas 3 ng madaling araw. Ganon din ang kanyang ama na siyang naghahatid sa kanya sa sakayan ng multicab. Ayon sa kanyang ama noong madaling araw ng November 19, 2024, tulad ng nakasanayan, ay madaling araw pa siyang nagising. Sakay ang kanilang motorsiklo ay inihatid niya ang anak hanggang sa makasakay ito sa isang multicab. Bago siya umalis para umuwi ay sinisiguro niya munang nakasakay na ito at susunduin niya naman ito ng alas 9 ng gabi sa parehong lugar. Ayon sa mga kaanak at mga nakakakilala kay Denise, ay napanood nila ang balita tungkol sa natagpuang babae. Ilang oras lamang mula nang umalis si Denise. Kaya naman malakas ang paniniwala nila na hindi ito ang napabalitang natagpuang katawan. Hanggang sa sumapit na ang oras para sa pag-uwi ng dalaga. Kinabahan na ang pamilya dahil sa unti-unti nang lumalalim ang gabi pero wala pa ring Denise ang dumarating. Mas lalo pa nga silang kinabahan dahil sa hindi nila makontak ang cellphone nito. Agad nilang tinawagan ang restaurant na pinapasukan ni Denise sa Mandaue. At dito ay nalaman nila na hindi ito pumasok sa trabaho. Doon na sila kinutuban ng masama nang maalala ang balita tungkol sa natagpuang katawan ng isang babae sa seawall sa South Road Properties. Agad nilang tinungo ang funeral home kung nasaan dinala ang katawan at doon nga ay nakita nila ang nawawalang anak na si Denise. Noong una ay naging palaisipan pa sa mga investigador kung sino ang maaaring may kinalaman sa nangyari sa biktima. May mga haka-haka na maaari umano na may kinalaman nito sa mga tao na nakikilala ng dalaga sa social media, ayon sa kanyang mga pinsan. Subalit kalaunan ay ilang mga testigo ang nagawang makausap ng mga investigador kung saan ayon sa mga ito ay nakita nila ang isang lalaki na nagmamaneho ng isang pampasaherong multicab ang nagtapon sa katawan.
Agad na naghanap ng mga CCTV camera ang mga investigador sa lugar at sa mga ruta na posibleng dinaanan ng biktima mula nang sumakay ito sa isang multicab mula sa kanilang bayan sa Liloan noong madaling araw ng November 19, 2024. Hindi naman sila nabigo dahil sa nagkalat na ang CCTV camera sa mga malalaking establishments sa lugar. At mula dito ay nakita nila ang kulay asul na multicab na huling sinakyan ng biktima. Positibo din itong kinilala ng ama ni Denise na siyang multicab na huling sinakyan ng kanyang anak. Dahil dito ay agad na ikinasa ang isang manhunt operation at agad na hinanap ang multicab na may plate number na GXF570 at namataan nila ang nasabing multicab sa kahabaan ng bayan ng Consolacion noong November 20, 2024. Inaresto nila ang nagmamaneho ng sasakyan na kinilalang si Jason Cullamat. Sa ginawang pagsisiyasat sa multicab ay nagawa nilang makakita ng mga bakas ng dugo sa front seat nito. Ganon din ang bag na may lamang ilang pinagbabawal na gamot. Sa ginawang interrogation kay Jason Cullamat ay sinabi nito na hindi siya ang nagmamaneho ng sasakyan noong November 19, 2024, kundi ang kanyang tiyuhin na si Godofredo Kiluan Brofar. Ayon kay Cullamat ay pinapasada niya dito ang sasakyan dahil sa nagtungo siya ng Barili noong November 16, 2024 at nanatili doon hanggang sa makauwi siya noong Miyerkules, November 20, bago siya arestuhin ng mga pulis. Ang nasabing pahayag ni Cullamat ay kanila namang nakumpirma. Sinabi din ni Cullamat na una niyang napansin ang mga bakas ng dugo sa front seat ng sasakyan. At ito rin na nagturo sa mga pulis kung saan matatagpuan ang kanyang tiyuhin. November 21, 2024 ay naaresto ng mga pulis ang tinuturong pangunahing suspect sa pagpatay kay Denise na ang 35 years old na si Godofredo Brupar sa San Remigio nang ganap na 1:00 ng madaling araw. Nahirapan pa ang mga arresting officers dahil sa sinubukan pa nitong tumakas. Bilang resulta ay nagtamo ito ng mga sugat sa kanyang mukha at paa. Mula sa tinitirhan nito ay nagawa nilang ma-recover ang cellphone ni Denise, charger, sapatos at isang kalibre 38 na baril. Sa parehong araw ay agad ding hinarap si Brupar sa media para sa isang press conference at dito ay inilahad niya ang buong pangyayari. Ayon kay Brupar, noong madaling araw ng November 19, 2024, tulad ng salaysay ng ama ni Denise, ay isinakay niya ang dalaga sa Liloan. Sa front seat ito sumakay at sa unang tingin ay agad siyang humanga dito dahil sa maganda nitong mukha.
Habang nasa biyahe ay nakaidlip ang dalaga. Ayon kay Brupar, ay una niyang inihatid ang lahat ng mga sakay niyang pasahero. Nang sila na lamang dalawa ng biktima ay dinala niya ito sa madilim na bahagi sa reclamation area sa Mandaue City at hinalikan ang natutulog na dalaga. Sa pagkagulat ay galit na galit na nagising ang dalaga at buong lakas na kinagat ang dila ni Brupar hanggang sa maputol ito. Sa galit, ayon kay Brupar, ay sinakal niya si Denise hanggang sa tuluyan na itong malagutan ng hininga. Nang mahimasmasan ay muli siyang nagmaneho patungo sa Cebu City hanggang sa marating niya ang seawall sa South Road Properties kung saan niya itinapon ang wala ng buhay na katawan ng dalaga.
Buhaton na ato. Mo kay intention mo akong patyon. Sakit na akong dila kay iyang giputol.
Ngano man, nganong maputol man ang imong dila?
Man nimo ang
Dili to mangilabot akong manghod.
Mo silo silo ang ko.
Unsa man nimo siya? Walay pasaylo.
Mo gyud nga buhat ako pagpatay sa mga manghod kay sakit na akong dila.
Matapos ang krimen ay binalik niya ang multicab at nagtungo sa Bogo District Hospital para magpagamot dahil sa naputol niyang dila. Pinalabas niya na biktima siya ng mga magnanakaw at pinutol ng mga ito ang kanyang dila para hindi siya makapagsumbong. Bago siya umuwi sa kanilang bayan sa San Remigio kung saan siya nahuli ng mga pulis. Inamin din ni Brupar na dati na siyang gumagamit, subalit ayon sa kanya nang gawin niya ang pagpatay ay hindi siya gumamit at hindi rin siya nakainom ng alak. Maliban sa mga ibinigay niyang salaysay, napag-alaman din ng mga investigador na si Godofredo Brupar ay dati nang nasangkot sa kasong pambabastos at hindi lamang isang beses, kundi 8. Galit na galit naman ang pamilya ni Denise na makaharap nila si Brupar sa ginawang press conference. Nagpaabot naman ang suspect ng labis na pagsisisi at humingi ito ng tawad. Ganun pa man, para sa mga nagmamahal kay Denise ay walang kapatawaran ang ginawa nito. Sa kasalukuyan, si Brupar ay nasa custodial facility ng Mambaling Police Station habang pinag-aaralan pa ng mga pulis ang patong-patong na kaso na isasampa laban dito. Samantala, bagamat nalinis ang pagkakasangkot sa kaso, ay mananatili pa rin si Jason Cullamat sa kustodiya ng mga pulis at nahaharap naman sa ibang kaso hinggil sa nakuhang mga kontrabando sa posesyon nito. Pinuri naman ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang Mambaling Pulis dahil sa naging mabilis na pagkakahuli sa may sala at pagkakaresolba ng kaso. Bagamat hindi pa nahahatulan sa nakalap ng mga ebidensya at testimonya ng akusado, ayon sa Mambaling Pulis, ang kaso ay opisyal na nilang kinukonsider na solved at closed.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.